Hi mga friends! So, andito kami ngayon ng asawa kong si Max sa SM Manila para magtingin ng crib at kung may magustuhan ay bibili na kami. Ito yung talagang gusto namin kasi ito yung convertible tapos nagiging kama na rin siya na mahaba. Kaya lang, hindi kaya ng budget. Para sa amin, parang masyadong maluho kung bibili kami nitong <clears throat> ganito kamahal. By the way, this is 18,000 pesos. Kaya, wag na lang. <laughs> Ayaw rin ng asawa kong gumastos para sa ganun kamahal na crib. Ito naman ay ganun din, convertible din siya. Pero parang mga 15 to 18,000 din yata to. Yan. And yung material niya, kahoy na may metal. Tapos, ayan na siya. Nagtuturo na yung aking asawa kung saan daw may crib pa. Ayan. Tumingin kami nitong Apruva na yan. And 4,799 pesos. And ibababa ito. I mean, ibig sabihin, co-sleeper siya. Kaya, ayan. And nagtanong din kami ng mga iba pang crib na co-sleeper. Kaya lang, 7,000 pataas na. Ito, mga 3,000, 4,000. Pero hindi siya co-sleeper. Medyo hindi siya pasok sa criteria namin. Kaya, hindi na lang namin siya pinili. So, ayan, nagtitingin-tingin pa kami. Yan, hindi naman co-sleeper. Magaganda yung iba actually. Kasi ito nga yung dulo, parang 4,000 o 3,500 lang to. Kaya lang, hindi nga siya co-sleeper. Eh, ang gusto namin, ang suggestion din ng doktor namin ay maganda co-sleeper para naobserbahan din namin si baby. Kaya ito na yung kinuha namin. And sa susunod, ay yung kadugtong nitong video na to, sana tapusin nyo hanggang dulo. I-demo ni Kuya kung paano i-unbox and i-assemble. So, yung sukat niya ay 28 inches by 70 inches yata. Ay, hindi. Hindi siya 70. Kasi masyado naman mahaba. Basta yung lapad niya is 28 inches. So, pasok kasi ang maximum space pa namin dito sa room namin ay may 30 inches pa kaming space. So, yun nga lang, medyo manipis lang talaga. So, kailangan pa rin <laughs> talaga ng foam. Kaya lang, sa material niya, Parang yung hindi na kami bibili ng mabigat na kutsyon or ng foam kasi nga parang mabigat at baka masira yung tela. Yun. So, ayan, tinitingnan na ng aking asawa. And parang tinatanong namin dyan kung may iba pa bang design. Yan. Meron naman siyang ibinigay sa amin. Animal prints din. Yan. And wala silang available na foam. So, sabi nila, pasadya daw sa Uratex. Pero tingin ko meron naman sa online. Kaya, yun na lang. Yun na lang siguro pag kinailangan. Ayan. Kasi manipis lang talaga eh. Yan, nabababa yan. Mamaya makikita nyo, ide-demo ni Kuya. Yun. So, ayan na nga. Nakapag-desisyon na ang aking husband. Kaya, nag-wait na lang kami ng panibagong stock. Tapos yan, nagtingin-tingin na rin kami nitong mga comforter. <coughs> Sorry. Kasi suggestion din nung salesman, kung wala nga kaming foam, pwede naman daw comforter. Pero meron na rin naman kaming mga nabili sa mga baby fair ng baby company. So, try muna namin yun. Ayan. Tapos, <laughs> ayan, nalaglag ko siya. Hindi ko mapulot kasi maipit ang aking tiyan. Nagtitingin-tingin kami. Actually, sale siya. Mga 50% off yung mga items niya. Etong comforter, 1999. So, magiging almost, maging 1,000 na lang siya. Yan. Pero I suggest tingin din kayo sa mga magiging mommies dyan. Doon sa mga schedule ng baby company na baby fair. Ayan. Tumitingin kami ng punda. And, ayan. Ayan na pala si Kuya. Yan. Ide-demo niya na dito kung paano. Ganyan lang kaliit. Yun, yung napili namin, ganyan lang kaliit siya. So, pwede namin siya i-travel kahit saan. Tapos, nung nakita ko nga to, naisip ko after namin magamit yung crib, maitatago namin ng ganito. So, hindi namin kailangan na naka-expose yung crib dito. Honestly, ang first choice talaga namin, wood. Kaya lang, walang available na malaking wood. Kasi 22 inches lang to 24 inches yung lapad. Ayan. Ganyan lang siya.
Napakabilis. Napakabilis lang at napakadali lang daw i-assemble. Tapos yung pinapakita ni Kuya na yan, tali yan, na pwedeng itali sa kama at itong crib para hindi naman gagalaw-galaw. So, malikot ako, kasi malikot ako matulog. Tamang-tama yan. Ayan. Sabi ni Kuya, itataas lang daw lahat yan, yung mga edge na yan sa taas, bago mo ibaba. Ayan. <clears throat> Kasi pag inuna mong ibaba agad yung pinapakita ni Kuya, hindi mo na mailalak itong gilid. So, ayan. Napakalinaw naman ng kanyang pagde-demo. So, nagre-recording ako kasi makaka-copyright ako ng kanta dito sa SM. So, ganun lang. Ganun lang siya kadali. Ayan. Ayan. Ganun lang siya tiklupin. Napakadali lang. Tapos andyan may mga stick siya dyan. Para dun sa second layer. Yun lang. So, I think okay to. Pwede rin namin to ibenta. Ibenta or itago para sa susunod naming baby ko. Kung ipagkakaloob pa ni God na bigyan kami ng second baby ng aking anak, ang aking asawa. So, di ba, hindi siya madaling, ay, hindi siya mahirap i-store. Yan. So, yun lang. And nga pala, I just want to share the blessing of God dito sa pagbili namin nito. Actually, hindi kami gumastos ng pera. <laughs> Eh, kasi na pag bumili ka sa SM nung last quarter, nung December yan, bibigyan ka agad nila ng 300 coupon. Kahit magkano, kahit 100 pesos lang yung magastos mo sa kanila, bibigyan ka na nila ng coupon. So, dahil 4799 ito, ginamit ko yung 300. So, nakaless pa kami ng 300 pesos. And then, praise the Lord, yung husband ko, nanalo siya sa nung Christmas company, nung sa company nila, yung Christmas party nila ng 5,000 gift check ng Sodexo. So, yun. Hindi namin siya ginagastos. Actually, parang gusto namin siya gastusin nung Christmas, pero hindi na.
Thank you for watching. Please subscribe!